Meron siyang HAPLITE, nakabili siya ng OLT 2PON. So tamang-tama, meron tayong 2PON dito na OLT, iba-vlog natin. So ito yung HAPLITE, meron siyang HAPLITE, so meron na din siyang OLT. So ipapakita lang natin kung paano mag-work. So hello, welcome back sa ating panibagong vlog. <laughs> Kumusta kayo? Namimiss nyo ba ang ating mga content? So kung namimiss ninyo, ito tayo ngayon. Meron tayong gagawin na concern ni Sir. So si Sir ay merong HAPLITE. Ayan, HAPLITE kung makikita nyo. So okay, makikita nyo siguro, wait lang, papakita ko talaga. So ito yung setup natin, meron tayong OTDR, cellphone for configuration, meron tayong Xiaomi na router. Para saan ba yan? Mamaya yan, pagaganahin natin ang MediaCon through OLT. So, itong vlog na to, redundancy, may mga scene dito na redundancy sa ating naunang vlog. So, bakit magtaka kayo, bakit green dyan? Wala akong ibang patch cord. Ginamit ko lang blue at green. Yung kabila ay blue, yung kabila ay green. Add lang tayo ng plus 4 niyan. Pero wag niyong gagawin to sa inyo. Ginanito ko lang kasi wala akong patch cord na blue. Ito pang reading ko to. Wala akong patch cord pala nandun sa sasakyan. So wala akong nadala dito sa bahay. Naglinis kasi ako ng sasakyan kanina. So meron tayong uno. Ayan na naman. So meron din tayong MediaCon A at B. Ito yung A, ito yung B. At meron tayong HAPLITE syempre. At meron akong isi-share sa inyo pala. Di ba naalala nyo to dati dito wala to? Sa CCR saka Switch wala to. So this is Roji from Roji. Shout out Roji. At thank you so much kay Sir, sino ba yun? Nakalimutan ko. Na supplier. So sa kanya to, trinay lang natin at nagustuhan ko. So siguro babayaran ko to sa next month siguro. Pinatry lang niya sa atin. So ayan, main source. Kung makikita nyo, main source. Main source 1, main source 2. So hanggang 1, 2, 3, 4, hanggang 4 na 1. Tapos ito yung papuntang CCR. Ito yon, uplan and lowland, uplink CCR. Upland and lowland, uplink CCR. So pinag-isa ko na. Bakit nga ba ito yung ginamit ko? Nagustuhan ko siya kasi diretso ng kanang access concentrator itong CCR. Dito na yung load balancing. So dalawang source. Maganda, meron tayong vlog na coming dyan about dito. So dito muna tayo, focus muna tayo. Ito wala na tong gamit. So nakarelax siya for backup na lang. Okay, so Rogie Rey, shout out. Nasubukan natin, na try natin. Sobrang galing, galing, ganda-ganda. So siguro tatry ko sa end of this video, papakita ko yung physical topology niya, kung paano siya mag-work at gaano siya kaganda yung balancing niya sa consume ng data. Okay, so balik tayo dito. Yun nga, meron tayong HAPLITE. Bakit HAPLITE ang ginamit ko? Meron namang nakatambay na ibang mga server, MikroTik. So ipapakita ko sa kay sir na may concern about HAPLITE. Meron siyang HAPLITE, nakabili siya ng OLT. 2PON. So tamang-tama, meron tayong 2PON dito na OLT. Ipa-vlog natin. So ito yung HAPLITE. Meron siyang HAPLITE. So meron na din siyang OLT. So ipapakita lang natin kung paano mag-work. So meron tayong MediaCon, naka-MediaCon siya. Marami siyang MediaCon ngayon na existing at mag-OLT siya. Ito na yung gagamitin natin. Ito na yung ipa-vlog natin at sasabihin natin lahat kung paano gagana, kung gagana ba si HAPLITE. So ito si HAPLITE ngayon, naka 1%. Wala pa siyang active connection, makikita nyo. Ayan, kitang-kita naman wala pang active connection, no? So mamaya magkaka-active connection yan. Kasi ititest natin itong Xiaomi na router, normal router, PPPoE capable at through MediaCon, at gagana siya sa OLT. Ipapakita ko sa inyo. So gagana sa OLT itong Xiaomi using MediaCon na hindi isasaksak sa HAPLITE kasi naka-bridge yung mga port niya dyan, no? Port 1, Ether 1, ISP, Ether 2, Ether 3, Ether 4, bridge, PPPoE, and hotspot. So sa ngayon, ito muna yung source natin ito. Ito yung version 2 na Ginawan din natin ng PPPoE account doon sa ating main server sa CCR. Okay, so tuloy tayo. Ito yung SFP module. Take note, bago i-on, bago i-plug sa likod, kailangan nakasaksak yung module para iwas surge. So ito na, gagamitin natin itong 1x8 na splitter, cassette splitter, at itong 5x5. So kaka-flash ko lang nito at shout out sa mga supplier natin na grabe ang lulupit ng mga supplies nila. So hindi ko na kayo mapangalanan at for confidential purposes. So super lupit, ang ganda ng mga stocks nila. Okay, tuloy na tayo. Babalik ko lang. Don't mind the kantahan sa likod kasi ganun talaga. May video key sa mga bahay-bahay. Kaya wag nyo na pakinggan yun. Yun nga, bago natin umpisahan ang ating pag-on nitong ano, tanggalin muna natin yung cover ng kanyang port ng phone. So baliktaran pwede as long as parihang ipon. Saksak lang pag may narinig kayong click, ganyan, okay na yan, i-close natin. Ayan, pag may marinig kayong 1, 2, 3, ayan, okay na yan. So ang paghugot nito, kailangan naka-off din at itutulak nyo pababa itong blue, itong lock. Tapos ganyan. Okay, ganun din sa kabila. Okay. So, pag may click na, yan, okay na yan. Okay na yan. Okay, so tanggalin yung takip at mag-reading tayo. Bago tayo mag-reading, ay i-ano muna natin. I-power on muna natin, syempre. Saksak lang natin dito sa likod. Naka-okay na yun doon sa kanyang extension. So, ayan, buhay na. Kita nyo naman. So, dahan-dahan, hihintayin, huwag magmadali sa setup. So, nagbo-boot up pa yan. Booting pa. So, pag nawala yung ilaw at mag-click, magbe-blink itong green, ay okay na yan. So, galing yan dito sa HAPLITE. Ito, puti oh. Ito. Yan, galing sa HAPLITE. Na naka-bridge, HAPLITE. Gagana yung HAPLITE using HAPLITE at 2PON OLT. Di ba? Ang lupit, no? Ayan, nag-blink na yung green. Kita nyo? So, okay na yan. Mag-reading na tayo sa ating phone. Siyempre, mag-reading tayo bago natin umpisahan para maganda talaga yung result. So, saksak lang natin. Partida itong aking tawag dito, patch cord kasi matagal na to, madumi na.
So wala pang reading. Hintayin lang natin na mag-boot. Okay, so habang naghihintay tayo ng boot up nito, i-explain ko lang kung paano siya gagana. Yung HAPLITE, meron kayong existing na HAPLITE. Ang HAPLITE ay gumagana hanggang 15 clients. PPPoE clients naka 5 Mbps, 10 Mbps kaya hanggang 15, 10 to 15 clients. So kung meron kayong HAPLITE at yung client ninyo naman ay nasa 15 lang, 10 to 15, wag niyo munang i-upgrade or wag muna kayong mag-upgrade kung tight budget kayo. Pero kung hindi naman tight budget, so mag-upgrade na kayo ng kanang Cloud Core na router, yung CCR series. So sa ngayon, meron kayong OLT, meron kayong HAPLITE, gagana siya, walang kaproblema-problema. Wag niyong intindihin yung sabi-sabi ng iba na hindi daw gagana, kisyo ganito ganyan. Ipapakita ko yung CPU using ito, dalawang client na naka-OLT na. So test 1 at saka test 2. Pinakita ko na nga sa inyo kanina na may ano, hindi ko pala pinakita. Ito papakita ko. So meron tayong secrets. Ayan o, test 1 at saka test 2. So tag 21 Mbps. Titingnan natin mamaya kung makukuha ba natin yan. Okay? So balik tayo. So ito na, may reading na. So yun nga, nakakuha tayo ng 7.27 sa isang phone. Partida itong aking patch cord kasi luma na. So kabila naman, so 8.41. Okay? So nakakuha tayo ng 8.41 sa pangalawang phone. At yun nga, ito na, moment of truth na naman. So mula dito sa phone, maglilink tayo papunta sa ating 1x8 na splitter at mag-reading tayo. Ito yon, 1x8 na splitter. So sabihin na lang natin, ito yung ating main NAP at client NAP. So ang ano talaga, ang proper, meron naman akong tutorial about dito, yung proper deployment ng NAP. Ito lang, idadirect ko lang siya sa 1x8, baka kopyahin ninyo, idadirect ko lang siya sa 1x8 para talaga maipakita natin na gagana itong HAPLITE, OLT, Mediacon na hindi isasaksak sa HAPLITE yung Mediacon, idadaan pa rin siya sa OLT using ONO, XPON, ONO na plug and play, at itong ating V5 na idadaan natin sa OLT mismo. Okay? Dito dadaan yung ating 1x8 8. So, diretso ko na lang 1 by 8, no? Meron naman tayong tutorial in proper deployment about sa FTTH. So, pwede nyong sundan yun. Wala namang problema. Okay, saksak natin sa PON 1. Nakakuha tayo ng 7. Yung reading nun ay 7. Takpan ko lang yung isa kasi hindi naman natin gagamitin na. Dito tayo mag-reading sa PON 1. Sa port 1 ng ating 1 by 8. So, nakakuha tayo ng negative 5.44. Bakit negative? Kasi green to blue nga. Huwag niyo lang gayahin to. Ang pinaka main topic talaga natin dito is yung Mediacon, HAPLITE. Pagaganahin yung Mediacon through Uno. So meron din tayong video about dyan kung paano pagaganahin yung switching slowly transition from Mediacon to OLT. Ito naman ay ipapakita ko lang sa inyo kung gagana ba yung HAPLITE at OLT. Okay? So it's kana awkward kasi nga HAPLITE, pero si sir ay merong HAPLITE. Sabi ko, wag ko man nang bumili sir kasi tight budget ka. I-enjoy mo muna kasi kukunti pa lang yung kanyang client. So max 15 siguro. 10 okay pa. Okay, so yan nga, nakakuha tayo. Tamang-tama, pasok dito si 5B5 at saka si itong XPON Uno kasi ang kanyang readable value is from negative 3 down to negative 27 dBm. So from negative 3 dBm down to negative 27 dBm. Yan yung passable value ng proper deployment. So pag masyadong malaki, siguro mga 0, hindi siya pwede kasi mabubulag itong 5B5 at itong XPON. So from negative 3 down to negative 27 dBm ang passable reading value. Okay? Sana maintindihan sa lahat. Tapusin yung video talaga mula umpisa hanggang matapos yung video kasi para din naman yan sa inyo. Para wala kayong ma-mess, wala kayong ma-skip na step na tutorial. So para hindi kayo tanong ng tanong. May mga tanong man pero hindi na ganun ka dami. So mga paliwanag na lang. Okay? So tuloy tayo. Yun nga, naka-bridge. Meron tayong uplink galing sa ating HAPLITE. Meron tayong RJ45 using GE port 3 sa ating punto OLT EPON. So ang pangalawa nating gagawin ay isaksak na natin itong meron akong patch cord dito. So itong isa papunta sa 1. So ito na, mangyayari na. So from Mediacon, pagaganahin natin yung Mediacon ng mga area using OLT through Uno. So mula sa NAP, Client NAP or mother NAP or child NAP, sasaksak nyo dito sa kanyang port. Okay, di ba? Nag-green. Sana kita. Nag-green siya. So, ilipat lang natin. Ilapit dahil lipat nga. Lipat tapos para malapit. Okay. So, ayan. Sana mag-green siya. O, ayan, green na. So, dito, explain ko lang ng mabuti. Itong area na to, MediaCon. Imbis na doon nyo isaksak sa fiber switch or sa MediaCon na gigabit o kaya direct MikroTik. For example, yung HAPLITE ninyo nandun sa bahay. So, papunta sa area is 5 kilometers. Hindi na kayo maglilinya pa ng panibago para gumana lang yung MediaCon ninyo. Nagets? So, para gumana siya, gumamit kayo ng XPON na ONU. Isaksak nyo to sa, tawag dito, sa NAP. Ito yon, galing sa NAP, galing sa OLT, galing sa NAP. Kasi nasa bahay yung OLT, tsaka itong sa HAPLITE yung server ni sir. So maglatag kayo 5 kilometers, nandun yung mga area, nandun yung area ng mga client. Maglatag kayo ng 5 kilometers at isaksak nyo yung XPON sa NAP. Kasi magnanap kayo doon eh. So kunyari first NAP yung 5 kilometers from bahay. So gamit kayo ng 9010. So sa first NAP noon, doon nyo isaksak yung XPON. Tapos yung uplink nito, nasa bahay man to, yung pinag-iwanan nyo ng MediaCon, mga fiber switch, nasa bahay to, ilagay nyo to sa bahay. Tapos dito ilalagay yung uplink. Try natin kung gagana, okay? So ulitin ko, mula sa HAPLITE, 5 kilometers away at OLT, maglatag kayo ng 5 kilometers, first NAP, 9010 sa FBT o kaya LCP, first NAP or NAP 1, LCP1, NAP 1, maglagay kayo ng ONU sa bahay mismo na pinag-iwanan ninyo ng mga MediaCon, fiber switch, switch hub, lahat, kasi doon kayo nag-home run, doon kayo umuuwi, doon inuuwi yung kinyong mga main line papuntang client, mga SLI o subscribers line installation. So, imbis na puputulin nyo yung linya at mag-upgrade kayo ng OLT, the same time, para walang downtime yung mga client ninyo na naka-PPPoE through MediaCon, maglagay lang kayo ng XPON sa bahay. Paano ba? So, gaya nito, first MediaCon A. So, nakita nyo. Ayan. First MediaCon A. Ito. Tapos, second MediaCon D sa bahay ito ng client kasama itong Xiaomi na router. So, imbis na mag-home run kayo, dito, isaksak nyo na lang to sa bahay. Kasi nga, naka, ano naman na to, naka OLT naman na to. So, saksak nyo yung uplink dyan.
Tapos papunta to sa A, tapos fiber naman to B. At ito naman, bago ito mag-client, kung hindi kayo maglalagay ng modem for client, lagyan nyo rin ng panibagong switch hub, o kaya meron ng switch hub, o kaya fiber switch kasi dati nyo ng setup para hindi kayo magda-downtime pag nag-upgrade. So paano ba mangyayari yan? Ito na, try natin. Okay? So ayan na, nakasaksak naman na, buhay na. Kita nyo naman. Ito yun from NAP 1, port 1, ito. So to confirm, hugutin natin. Tingnan nyo yung ilaw, mawawala. Mahirap man. Okay. So ayan. Hugutin natin. Ayan, nag-gloss. So, to confirm na ito yung linya, saksak natin. Okay, nag-green. Blinking pon. Steady pon. Okay, ready to configure na. Okay. So, try natin. So, itong Xiaomi, yung uplink niya, ito yon A, Mediacon A. Ito nga, Mediacon A, tapos Mediacon B, ito yung kanyang RJ45. So, i-try natin i-config kung gagana ba talaga siya. Okay. So, ilapit ko lang aking cellphone. Ito, so makakita ka ng, meron bang Xiaomi dyan? Okay. So, ayan, Xiaomi, connected. So, i-click natin. Papakita, Singapore lang kasi walang Philippines. Papakita natin kung paano siya gagana. Para din naman sa inyo to. So, makikita nyo doon sa ating server, may lalabas dyan na test 1. Mamaya, ayan, yung PPP bakante. Lagyan ko lang ng test 1. Ayan, nakalagay na pala. Tapos, yung ginawa kong password, 1234. At okay. So, dialing. Tingnan nyo. Meron ng lumabas na test 1. O, diba? Tapos, configure natin. Balik tayo. Ayan, active connections. Kita-kita naman, test 1. Yan yung ating Mediacon na setup. Tapos dito, lagay lang natin Xiaomi 1, 2, 3, 4 A, B, E, B, ano, 1, 2, 3, 4 E, B, C, D. Show natin, A, B, C, D, okay. Hindi ko pinalitan na lang ang pangalan para dire-diretso. Okay, habang nagsiset up. So, ayan. 1, 2, 3, 4 A, B, C, D. Tapos, lipat tayo yung Xiaomi na meron ng password.
Scan natin. Ito, password. Forget natin. Tapos, connect uli. Nasaan na ba? Ito. So, 1, 2, 3, 4, E, B, C, D. Connected pa rin. Ito, tingnan niyo. Connected pa rin. So, connected na, no? So, speed test natin. Okay. Tingnan mo makuha. 20 Mbps plan. Sana makuha. Yon, 14, 16. Okay. So, gumana siya, no? Sir, gumana yung ganitong setup. Alright, so mga 17 din. So, galing ng HAPLITE, gagana siya. Tapos, tingnan natin yung sa kanyang CPU. Yung CPU niya is 11. Tapos, mag-speed test tayo kung magkano yung makukuha sa CPU. So, mga 20, 44, 37, 29. O, di ba? Upload. Yun. Bumaba. Pataas pa. Okay. So, gumana siya. Ganon kalupit ang ating setup. So, sir, ito, gagana ba to sa 5v5? HAPLITE pa rin. Siyempre, gagana. I-try natin. So, isang setup na naman. Okay. So, hindi na tayo mag-reading. Okay na. At pagaganahin natin yung ating HAPLITE. Hanapin lang natin yung isang adapter. Okay, so wala akong isang adapter. Yun lang. Sige na, bunutin na natin tong sa Xiaomi kasi gumana naman na. Okay, lagay lang natin. Tapos yung uplink.
Okay. So hintayin lang natin mag-boot. Ayan o. 5v5 using itong ating OLT 2.2 at itong ating HAPLITE. So ayan na, nag-boot na. Hintayin natin. Sana nga magtuloy-tuloy. Wala lang talaga tayong isa pang outlet. So wag, ayos na yon. Tinanggal ko lang ito para magamit ko yung sa 5v5 na saksakan. Okay, so set up lang natin. Ito, wireless net. Ito na. Makikita nyo naman oh, yung 5v5. At itong ating setup, wireless net. So try natin. Okay, so telecom admin. Ganun din. Okay. Lagyan natin ng test 2. So hindi ko na siya maipapakita kasi nga, ewan ko kung kita. Sana makita ninyo. Meron naman akong video about dito kung paano ko siya pinakita. At dito na lang. Antabayan nyo na lang dyan na may lalabas dyan na test 2. Okay, so dyan, test 2. Test 2. Pagka okay ko dito, lalabas yan dyan. Okay, so lumabas nga ano, test 2. So sa ating ano yan, sa ating 5v5. Yung test 1 kanina, tinanggal ko nga yung itong XPON kasi wala akong mapagsaksakan sa kanyang power. So speed test natin, test 2, 14 ping. Ayan, nakakuha naman na siya. No, galing no. So test 2. Kung nakasaksak lang yung ating XPON, test 1 at saka test 2 yung lalabas dyan. Okay, so yun nga. Lupit. Kitang-kita nyo naman. Using HAPLITE, OLT, 2PON at saka HAPLITE, gumana siya. Ayan o.
Galing. So sir, hindi na kayo mga problema sa inyong setup. Ulitin natin. Baka tayo niloloko ng HAPLITE. HAPLITE, huwag kang magloko. Mahihiya tayo. Okay, so sir, hindi na kayo mga problema sa inyong setup, Mediacon at OLT using HAPLITE. Ayan, oh, nakuha pa nga yung 20, oh. Lupit. Lupit talaga ang 5v5 kumpara sa mga ordinary modem. Ayan, oh, symmetrical. Wow! Ganda! Okay, so hanggang dito na lang. At see you in our next vlog. Tuloy lang tayo sa ating pamamayagpag. At God bless sa ating lahat and have a nice afternoon to everyone. Bye-bye and see you in our next vlog.